Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.
Ayan.
Statistical Office.
Ma'am, ang tanong ko lang, kung halimbawa magsisecure ako ng document, would it matter ba kung pupunta ako dun sa provincial office ninyo, regional office, o dun sa probinsya lang?
Hmm.
Would it also matter ba kung saan ako nakatira? Kasi maraming nagsasabi niyaan, eh, nakatira ako talaga sa Pasay, eh, kaso nasa Visayas ako ngayon.
'Di na pupunta pa. Correct.
Pwede ba akong pumunta sa Visayas para mag-secure ng mga civil registry documents? So yan ang isang concern po eh.
Okay po. So, pag kayo po ay mag-secure ng mga civil registry documents, maaari po kumuha na po sa any service outlet po ng PSA.
Ayun.
Maaari po kayong gumawa ng appointment sa HTTPS, may link po, appointment.psa.gov.ph.
Ayan, fina-flash natin.
Ngayon,
Ayan.
doon po nyo pipiliin kung saang CRS outlet po kayo malapit para doon na lang po pupunta, doon po sa oras at araw ng inyo pong appointment. So, anywhere nationwide po, kasi centralized naman po yung ating system.
Mm. Online o so ang appointment ma'am is online po? Pwede din pong walk-in?
Opo, online po.
Mm.
Pwede, yung appointment po, pwede, ang ginagawa po doon, kung gusto nyo makuha kaagad, pwede kayong pumunta doon sa CRS outlet na malapit po sa inyo. Ngayon, meron tayong tinatawag na online, yung
Ah, I see. Oo.
Application, ma'am. So hindi ka na pupunta, ma'am.
delivery.
Ipapadala na lang sa bahay mo, tama po ba?
Opo. Opo.
Eh, pwede po bang mag-walk-in?
Tama.
Halimbawa, naisip ko lang, ay, ito pala yung opisina ng PSA. In fairness, efficient sila.
Mm. Tignan ko nga kung may kape sila.
O, balita ko, ang head dyan, si Ma'am Erlinda.
Hmm.
Magaling daw talaga yung mga yan eh.
Yeah.
So, pwede bang mag-walk-in? Eh, pwede ko bang gamitin? Hoy, kilala ko si Ma'am Erlinda, ha?
Hoy, tsaka si Ma'am Cynthia ano, ha?
Oh, saka si Ma'am Cynthia.
Ano, may gavel ako pupukpukin kita madam, sige 'wag kang magtaray.
Oo. Pag ako, sinabi niya dapat makuha ko yan today. Isusumbong kita kay Ma'am Cynthia. Ayan. So, paano po ba? Pwede bang mag-walk-in, ma'am?
Pwede po kayo mag-walk-in. Opo.
Ah, pwede palang walk-in.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.